Binabati ko ang mga kawika natin ng Santa Ana National High School. Buwan ng Agosto na naman, buwan ng wikang pambansa. Sa taong ito, ang tema ng pagdiriwang ay Wika ng Kasaysayan, Kasaysayan ng Wika, ang mga katutubong wika sa Makapilipinong bayanihan kontra pandemya. At dahil nga nasa sitwasyon tayo ng pandemya, kakaiba ang paraan ng ating pagdiriwang. Kung hindi ito maaaring gawin ng harapan, gagawin natin ito ng online. Abangan ang mga timpalak na pangungunahan ng Kagawaran ng Filipino ng Santa Ana National High School. Hinihikayat ko ang lahat na makiisa sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa.